Nagbisikleta sa EDSA halos isang libong siklista bilang ah, bahagi ng pagdiriwang ng Earth Day. Gusto nilang mahikayat ang publiko na isalba ang ganda ng kalikasan sa pamamagitan ng pagsugpo sa polusyon. Ang may balita, hatid ni Isay Reyes.
Halos isang libong mga siklista ang nagtipon-tipon kaninang umaga sa Commercial District ng Pasig para sa Earth Day Ride. Ito'y bilang pakikiisa sa adbokasiyang pangalagaan ang kalikasan. Ang mga kalahok mula sa iba't ibang organisasyon. Bit-bit ang iba't ibang klase ng bisikleta, ipinakita nilang ang kanilang pagiging biking enthusiasts, hindi lamang isang libangan. Isa na rito ang vlogger-biker na si Larry Herrera na ang bisikleta gawa sa recycled materials katulad ng motorcycle tank, drill at mga tubo na siya lang mismo ang nag-assemble. Hindi naman daw kailangan gumastos ng malaki. Ang bike mas mura kaysa sa sasakyan, wala pang idinudulot na polusyon.
Efficient naman tong transportation na to, system na to. So, kaya naman eh. Bumalik tayo sa basics. Huwag na tayong mag-pollute. Kasi hindi naman natin kailangang ano eh, ah, sirain ang earth para mabuhay, to, to get through our lifetimes, di ba? Pwede tayo mabuhay ng simple lang.
Mula sa Pasig, tinahak ng mga bikers ang kahabaan ng EDSA sa disiplinadong paraan. Dalawang lane lang ang kanilang sakop at sinadya rin nilang huwag magdulot ng trapiko.
Hindi kami nagpapa-road closure.
Espasyo lamang ang kailangan uh, para sa daraanan sa lansangan at mga paradahan kumpara sa ibang sasakyan.
Gusto namin pakita sa motorista na kaya natin na magbahagi, to share the road, yung prinsipyo of ano, road sharing.
Malaking tulong matinding traffic na lamang mga sasakyang demotor ang may karapatan sa lansangan.
Cyclists are disciplined. Magiging less traffic at saka hindi masyadong polluted yung hangin at mas uh, healthy.
Kita nga po sa isang
Pati ang mga Miss Earth Beauties nakiisa sa Earth Day Ride, di alintana ang pawis at pagod sa mahabang ruta.
Ang Earth Day ay hindi lamang uh, dapat uh, isang araw, uh, kundi sa three hundred sixty-five days of the year, we have to think about our, our home, Mother Earth. Ang bawat individual ay may obligasyon na mag, uh, na ayusin ang kapaligiran para sa para magkaroon tayo ng livable uh, environment.
Isay Reyes, G M A News.